Yun, isang magandang araw muli sa ating lahat mga ka-extra. Ito na naman ang masarap na gagawin ng inyong extra sarapist. Ayan. At tayo nakakuha ng imported na taga-ihaw. Sa ngayon mga ka-extra. Tayo magagawa ngayon ng ating masarap na dinakdakan, sarili natin itong version mga ka-extra. Kaya habang tayo'y nagpi-prepare ng ating mga gagawin ngayong araw ito mga ka-extra, ay hayaan nyo samahan ninyo ang inyong abang lingkod hanggang sa dulo ng ating video. Kaya mga ka-extra, ako ay inyong samahan muli sa ating gagawin. Kaya tara na mga ka-extra. Sana, mag-iihaw na tayo. Ihawin muna natin lahat yung ating mga gagamitin. Ilang minuto tayo magsisipag-ihaw niyan. Ihaw natin yung ating atay. Di ko na nga pala naipakita mga ka-extra yung laman ng karne. Yung atay lang ang aking na pakita rito at medyo hahaba yung ating video mga ka-extra. Kaya habang nag-aantay tayo mag-ihaw at maluto yan, saka naman natin yan ipiprepare yung ating mga ibang gagamitin. Yan yung aking mag-iihaw. Ayan mga ka-extra. At ito na yung ating naihaw na una, yung ating laman ng karne. Ayan. Ayan na. Kita nyo, pulang-pula yan, lutong-luto na, napakasarap niyan pagka yan ay ating natimplahan mamaya-maya mga ka-extra. At ito na yung ating mga ipangahalo. Yan, yung ating labanos at saka yung ating pipino. Siyempre, yung ating mga pansakap dyan, yung ating luya, bawang at saka yung ating sibuyas. Yung ating gagamitin dyan sibuyas ay yung ating Tagalog para mas masarap.
Ayan. Habang binabalatan natin yung ating mga gagamitin. Ayan. Huwag natin pong kalimutan na i-share, i-subscribe yung ating mamunting channel mga ka-extra, at nang yung ating ibang mga kababayan ay may mapulot na masarap na pang ulam sa kanilang mga hapagkainan. Ayan. At ito na lang yung kanilang titingnan kung paano natin gagawin itong ating mga ginagawa. Kaya hindi na sila mahihirapan mga ka-extra. Ayan na. Pinaghihiwa ko na o na maninipis yung ating mga na balatan ng pangsangkap. Ayan na yung ating mga ipipino. Ayan. Kunti na lang yung ating hinihiwa o ginagayat ng manipis para magandang halo. Ayan. Ayan naman yung ating Tagalog na sibuyas. Ayan. Siyempre, pagkatapos niyan, ayan na yung ating atay. Pagkatapos niyan ating mahiwa, ayan, yung ating mga karne naman yung ating isusunod dyan na hiwain. Ayan. Medyo masakit-sakit lang sa mata pag naghiwa ka ng ating sibuyas ng Tagalog. Talagang matiktik yung kanyang tapang. At yan na. Halos patapos na. Ayan naman ating luya, ang ating hihiwain. Na yan ang unang-unang laging meron yan para pantanggal ng kanyang lansa. Hiwain lang natin yung ating luya ng medyo manipis at medyo pino.
Ayan, kaunting-kaunti na lang. Isang lapang na lang ng luya yung ating gagayatin. Ayan. Pagkatapos natin yan, ating luya na yan, sigurado nang yung ating karne yung ating isusunod. At yan ay pag natapos natin lahat ng mga gayat-gayat, napakadali na ng preparation yan natin mga ka-extra. Kaya huwag kayong kukurap mga ka-extra pagkatapos niyan nating paggagayat na yan, para hindi nyo malikdawan kung paano natin gagawin at yung tamang timpla ng ating dinakdakan version. Ayan. At unahin natin yung ating atay. Medyo napatikim pa ng kaunti. Ayan. Ang pag ano niya, yung tamang laki lang. O, depende mga ka-extra sa inyo. Pero tamang-tama lang yung ganyang hiwa. Yan, diretso na natin yan doon sa ating mga ginayat na gulay. Kasi pagsasama-samahin din naman natin yan mamaya-maya. Kaya para kaunting meno sa trabaho, ayan na, isama-sama na natin at ng isang haluan na lang yan mamaya-maya. At yan na yung ating karne. Yan ay ating puro laman naman yung ating ginawa dyan. Ayan, tamang-tama yan mga ka-extra. Ayan, patapos na yung ating paggagayat. Ayan. At yung ating siling green at saka yung ating siling labuyo ang susunod natin.
Yan, kasi hindi pwedeng wala niyan. Yan. 2 piraso lang ang aking ginamit niya na green para hindi naman masyadong mahalang. Yan. Kung gusto nyo mahalang ay medyo dagdag-dagdagan ninyo ng kaunti. At yan ang aking silipang labuyo. Kasi para ang lahat ay makakain yan, pati mga bata pwede. Kaya-kaya ng mga bata kasi 2 piraso lang yan. Hindi naman masyadong mahalang ngayon yung ating siling labuyo. Ayan na oh. Ang ganda na yung ating kakatakam na. Yung ating magayat oh. Ayan, binubura ko na yung konting asin. Ayan. Tsaka yung ating paminta. Nandito pa yung ating suka. Nasaan na yung ating suka? Yan ay ating ilalagay rin dyan. Yung isang sachet ako ng suka. Ayan, tamang-tama yan dyan. Ayan. Yan yung ating suka. Ang ginamit ko dyan yung ano, suka natin nga pala mga ka-extra, yung ating Datu Puti. Ayan. Ayan, haluin na uli natin ng magsama-sama at nang lumasa hanggang ilalim. Ayan. Nang lahat ay magkaroon ng lasa. At yung maluto na rin pati yung ating pipino at saka yung ating mga luya. Diyan sa ano, kayang-kayang lutuin niya ng ating suka.
At yan mga ka-extra, habang hinahalo-halo natin yan, paulit ko sa inyo muli na huwag niyo kalimutan na i-share and subscribe yung ating channel. At syempre, pakibatingting na rin ng ating button bell para laging updated kayo sa ating mga gagawin. Ayan. Ang pinagulog-gulog at ng pantay na pantay yung timpla kasi ang hirap pagka halo-halo lang. Di mapantay yung timpla. Ayan, kaya hinalo-halo na natin yan. Ayan. At syempre may kulang pa yan mga ka-extra. Yung ating mayonnaise, yun ang ating lalong pampasarap dyan. At lagi talagang meron yan ang ating dinakdakan. Lalagyan naman natin yan ng ating mayonnaise. May na konti habang nagbubukas. Ayan na yung ating mayonnaise. Ayan. Ayan na, malapit nang matapos yung ating pagrekado. Medyo kinapos tayo ng kaunti doon sa ating suka kaya dadagdagan natin ng kaunti pa.
At yan, maaari na natin yung lantakan na yan. Okay-okay na yan. Kaunting halo-halo na lang yan para dumikit lahat yung ating mayonnaise sa karne at saka doon sa ating mga gulay. Yan, para pantay-pantay yung dikit ng ating mayonnaise. Yan, para walang maiwang mga karneng walang lagay na pampalasa. Yan. Kukulungguhin uli natin yan para pantay na pantay. Yan. Oh, ayan na. Pwede na natin yang lantakan. At siyempre, titikman na yan para malaman natin kung ano na ang tunay na lasa. At yan ang ating tester. Ayan. Oh. Ayan. Yun, lasap na lasap na niya yung lasa ng ating dinakdakan. Ayan. Maraming maraming salamat muli sa inyong lahat, mga ka-extra.